Pagod ka na ba dahil ikaw na lang palagi ang umintindi sa kanya? Kaya tuloy, hindi mo maiwasan na isipin na wala ka na ba talagang halaga sa kanya? At ikaw ay sobrang hirap-hirap na talaga. At ngayon ay hindi na kayo nag-uusap na dalawa. At hindi na rin siya nagpapakita sa'yo. Gusto mo ba na siya ay iiyak sa kakaisip sa'yo? Gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat kayo ay palaging naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto niyo. At paalala ko lang, pagkatapos niyong magawa ang ritual, ibaliwala mo lang, huwag mong isipin na ikaw ay gumagawa ng ritual sa kanya, nang sa ganon, ikaw ay mamangha na lang o magugulat sa maging resulta nito. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka lamang ng papel at panulat at isulat mo ng limang beses ang pangalan at apelyido ng partner mo o ng mahal mo. At pagkatapos ay kumuha ka lamang ng kaunting asin at ilagay ito sa papel na iyong sinulatan at pagkatapos balutin mo itong asin. At nang mabalot mo na ang asin, ilagay mo ang ritual sa palad mo at pagkatapos ilapit ito sa baba mo at ibulong mo lamang ang spell na ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay iiyak sa kakaisip sa akin. Ibulong mo lamang ito ng limang beses at pwede ka magdagdag ng hiling. At pagkatapos ay pwede mong ilagay itong ritual sa maliit na plastic at balutin nyo ito. At ilagay mo na ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. At pwede mo rin ito ilagay sa unan mo, sa ilalim ng unan mo, bago ka matulog. At uunanan mo ito. At pwede mo rin itong ilagay sa damitan mo o di kaya sa wallet mo. At itago ito hanggang kailan mo gusto. At hindi na po kailangang bulungan ito araw-araw. At eto muna sa ngayon, basta palagi lang talagang magtiwala sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. Maraming salamat po sa panunood. May God bless.